Ano, Alex? One, two, one, two! Body Wilbur yan! Kaya-kaya mo yan!
Ba't loko to? Teka, teka lang. Akala ko ba neutral kayo?
Pinatawag ko tong closed door meeting na ito. Para once and for all, maayos na yung problema ninyo. Ano ba talaga problema nyo? Ba't palagi kayo nababangayan? Para kayo mga aso na nag-aagawan sa isang buto? Ha? Itong mga ito, ano ibig sabihin nito, ha? Hindi ba kayo nahiya niyan? You're washing your dirty linen in public! Sira na nga ang pangalan ng departamento natin! Dadagdagan niyo ba?
Eh, sir, yung bata niyong pakialamero eh. Masyadong magana kamay, lumilipad.
Totoo ba yung Captain Rodriguez?
Kita mo? Hindi ba kasagot, sir? Ano? Sumagot ka ngayon? Huh? Oh, total, mainit ka pa. Mainit pa rin ako. Eh di magpalipas tayo. Mano-mano lang. Basta wala makikialam, sir. Kaming dalawa lang. It's between him and me. Huh. Ano?
Ano, Alex?
Ano? Magsasalita ka ba? O mangingitlog ka na lang dyan sa kinatatayuan mo? Ha? Ha? Pok, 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 ha? Ha? Hmm?
Alex?
Ay, naunahan si sir. Kaya niya yan. Kaya-kaya. Yan, sige. Yan.
Sir, kaya mo yan. Kaya mo yan, sir.
Oo, alam ko. Hanggat hindi nagugusot ang buho ko, hindi ako talo.
Kaya mo yan, sir. Sige, panata mo, sir. Panata mo. Go! Yes, yes, sir.
Fight, Alex!
Go! Go, Alex! Fight! Go, go! Go! Jump! Sir, hindi mo kaya-kaya niyan. Babagsak na yan.
Ako yata nagturo dyan.
Galing nyo.
Neutral ako dito.
Sige, sige! Panata mo pa, sir! Panata mo pa! Ayan! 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 Go! Go! Sige pa, sir! Sige pa! Ayan! Ayan! Woo! Woo!
Ano, Alex? One, two, one, two! Body Wilbur yan! Kaya-kaya mo yan!
Ba't loko to? Teka, teka lang. Akala ko ba neutral kayo? Oo, oh, neutral ako. Sige. I'm okay, I'm okay.
Pre, bayad. Ayos na yan, akin na yan.
Teka, teka, pare. Sobra yan, pare.
Okay na ito.
Hingi talaga!
Good.
Puro hangin. Okay, sir. Thank you.
Let's go, boys.
Tara, tara.
Sisiw talaga. Let's go. Okay. Thank you. Thank you, thank you. Yay! <laughs>
Nagulangan tayo ah.
Nasaan ka? Nasaan ka? Ha?
Sir, Sir, wala na.
Wala na, sir.
Okay na, sir. Sir, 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 sir. Ayos ka lang, sir. Dalhin ka namin sa ospital.
Anong ospital ang pinagsasasabi mo? Nasingitan lang ako ng suntok noon. Kaya ko pa. Hindi pa tapos ang laban namin. May ibang araw pa kami.
Cheers!
Anong order ninyo? On the house ito. I inom, inom. Walang problema.
Babarat sa mayabang na yun eh.
Wala yun.
Ano? Ayos ba kayo dyan, mga bata?
Okay lang! Oh, pustahan tayo.
Sige, magpakasaya kayo.
Oh, ano? Game na, tayo naman, sige! Tayo tayo! Tara, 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 sir! Tara! Oh, game, game, game! Ako na, ako na, ha? Oh, game, game!
Hop! Bawal dito nervyoso. Huwag ka na. Oh, oh, alis kayo. Oh, ito na.
Oh, ano, ano?